<laughs> Huwag mong dilaan yung skincare ni Mama, no? Kalalagay lang ni Mama ng etchos-etchos sa kanyang mukha. Tapos didilaan mo lang. Huwag mong dilaan, love, love. Maawa ko. Eh, di ko na lang. Huwag mong dilaan yung ano ni Mama. Yung mukha. Huwag mong dilaan na eh. <laughs> Huwag mong dilaan. Kalalagay ko lang ng aking pampaputi sa mukha. Tapos didilaan mo ko. Hug na lang kita, hug. Huwag mong dilaan yung mukha ni Mama, ha? Kasi kalalagay lang ni Mama dun sa nilalagay niya sa mukha niya, anak ko. Huwag mong dilaan si Mama, ha? Ha? Paggabi, huwag mong dilaan si Mama, ha? Kasi matanggal yung pampaganda ni Mama na. Matanggal. Opo. <laughs> Huwag mo nga dilaan. Kasasabi ko nga lang eh. O, hug na lang kita, hug. Huwag na lang. Gusto mong kumiss ni Maya. Hug na lang yan. Huwag na lang. Hug na lang. Huwag mo na didilaan si Mama kasi matanggal yung nilagay ni Mama sa mukha. Opo. Matanggal. Kaya hug na lang, ha? Okay, bukas ka na lang mag-kiss sa umaga. Huwag lang sa gabi na ha. Kaya may nilalagay si Mama sa mukha niya, ha? Ha? Kasi tatanggalin mo lang, didilaan mo. Oh, paano si Mama gaganda? <laughs> Oh, nagaganda lang ni Mama. Ano, nagtago, nagtatampo. Kasi anak ko, meron lagay si Mama sa mukha niya. Ay, nagtatampo si Maya. Nagtampo. Ay, nagtampo ang anak. O, akin na. Sige, halika na. Dilaan mo na si Mama, sige. Akin na, dilaan mo na yung mukha ni Mama, sige. O, pwede mo nang dilaan si Mama, dali. O, halika na. O, ayaw mo naman. Bye-bye. Love you. Isip na tayo. Nagkamursleep na si Maya. Sleep na ang love ni Mama. O, sleep ka na kay si Mama magpi-Facebook lang. Sleep na ikaw, ha? Sleep ka na kay napagod ka.